Uh, magandang araw sa lahat guys. Welcome to my YouTube channel at sa aking uh, Facebook page. Uh, maraming salamat sa inyong lahat guys sa mga patuloy na sumusuporta sa aking mga video at mga nag-share at nag-comment. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ngayon guys ay ang ating gagawin ay ang i-check natin yung uh, electric iron na walang ilaw. Ibig sabihin walang di rin siya init, walang supply siya guys. Kaya, kaya kailangan natin siyang i-testing ngayon at buksan para makita natin kung ano talaga yung dahilan ng ating uh, electric iron na pinagawa sa atin. Kaya ngayon guys, tingnan nyo guys, bubuksan natin. Bago tayo magpatuloy guys, i-shout out muna natin yung mga kaibigan nating uh, patuloy na sumusuporta sa ating mga video sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyo lahat guys. Uh, sa mga kasamahan ko sa trabaho, maraming salamat sa inyo lahat. Sa mga kaibigan, at sa mga kaibigan ko rin ng mga dati pa sa aking mga pinagtrabahuan. Maraming salamat sa inyo lahat guys. Shout out sa inyo lahat. Isa-isa kayo. Hindi ko na kayo maisa-isa dahil marami din kayo. Alam na, alam nyo na kung sino-sino kayo. Maraming salamat sa inyo lahat guys ha. At sa mga patuloy na nag-share sa aking mga video, sa aking reels, sa aking Facebook page, maraming salamat sa inyo lahat. Sa mga classmate ko, maraming salamat. Sa aking mga kamag-anak, maraming salamat sa inyo lahat guys. Ayan guys, ay ang ginawa ko dahil na buksan na, ay kailangan ko na-tester yung kanina, yung uh, cord niya.
Dapat dito
Okay naman yung cord niya guys, walang putol. Uh, ibig sabihin, uh, titingnan natin yung ilalim ng ating uh, uh, element.
Ah, so ibig sabihin i-upload siya sa mga WhatsApp.
Bubuksan natin guys. Ayan po. Kuha natin yung kuha niya. Tapos mo. Ayan, yun, yun na yung iinit na talaga guys. Dala natin. I-tester natin yan guys ngayon. Kung may continuity ba yung ating uh, fuse, thermal fuse. Ayan po guys. Line one line to. Dahil siya tayo pupunta doon sa kabila. And then yung thermal fuse mag-aangat po siya doon sa kontak niya guys. Kaya kailangan talaga natin ng tester para malaman natin kung ano ba talagang dahilan ito. Bakit siya uh, hindi iinit at walang supply.
Kapag May connection sa isa.
Yan po yung uh, kuha niya guys sa uh,
Nasa
ilaw guys. Yan, tinesting ko yung element guys. Papunta dito sa uh, thermal fuse niya guys. Okay naman yung thermal fuse niya guys. Walang problema. May test, uh, may continuity naman siya. Ayan po.
Okay guys, panoorin nyo lang guys ha. Patuloy nyo lang panoorin. At kung magustuhan nyo guys, paki-like na lang at share. Kung gusto nyo naman, mag-comment kayo kung anong mali o anong pwedeng dapat pang gagawin guys. Yan, inik-, inikot ko yung selector niya guys para makita natin kung may contact pa talaga yung ilalim niya guys. Yan, inikot ko. At saka tinesting ko kung may contact yan. Tingnan nyo maya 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 guys. Makikita nyo yan guys. Dahil ang una ko naman ginawa guys, yung plug niya guys, cord niya, okay naman siya, wala problema. Walang putol. At saka yung thermal fuse, okay naman, tinesting ko. Walang problema rin. Ngayon, testing din natin yan. Yung, yung element niya guys, okay naman. Ayan. Ayan. Pinatay ko guys. Wala rin. Kaya kailangan natin tanggalin guys. Tinanggal ko muna yung thermal fuse ko. Ito na siya. May iba pang dahilan. Ayan. Tumunog pa rin guys. Ibig sabihin, okay talaga yung uh, thermal fuse niya. Ngayon guys, ang ginawa ko guys, sinuplayan ko siya guys. Kung may tatagos ba na supply talaga na two twenty. Ayan. Uh, mayroon po siya guys. Mayroon siya. Ibig sabihin, tumagos. Ayan. Problema lang natin guys, kung bakit siya hindi iinit. Kaya kailangan natin titingnan yung contact niya guys. Kung tama ba talaga yung contact niya, mag-contact ba talaga. Ayan, tinanggal ko muna yung supply. Inuna ko muna, ina ina-analyze ko guys. Talaga. Kailangan talaga matyaga kayo guys pag mag-repair kayo ng mga appliances guys. Ngayon guys, tatanggalin ko na siya guys. Tigas. Para matesting talaga natin kung ano dahilan. Ganyan po guys, pag buhay uh, technician guys. Pag mag-repair ka ng mga appliances, tulad nito, kailangan i-analyze mo guys kung saan pupunta yung mga uh, wiring, bakit siya iinit, bakit siya hindi, ganyan. Bakit walang ilaw, ganun. Kaya, dahil walang ilaw, ibig sabihin walang tumagos na wire o kuryente. Ayan, tinanggal natin guys. Kaya tanggalin din natin yung fuse guys, thermal fuse, para matanggal, makuha na natin at matesting na na maayos.
Okay naman yung cord niya, mga wire. Okay naman, walang problema. Ayan na natin, natin testingan guys. Ulitin ko, shout out sa inyo lahat guys. Sa mga kasamahan ko, sa mga nanonood sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo lahat. Ayan na po guys. Diyan na natin makikita guys. Yung contact niya guys, kailangan na ng lihaan guys. Para malaman, ah, para matanggal yung ah, kalawang sa ilalim. Yan po yung dahilan kung bakit siya hindi nag-contact guys. Dahil nung uh, inipit ko siya guys, nag-contact siya. Nung hindi ko ninipit, hindi siya mag-contact nung tinesting ko. Kaya tinanggal, tang, kailangan natin gamitan ng liha para matanggal yung uh, um, kuha niya guys, uh, kalawang. Yan po guys. Kabilaan yan guys ha, tinanggal ko. Ano, tinanggal ko yung kalawang gamit yung uh, liha. Ngayon guys, ibalik na natin. Dahil tinesting natin guys, tumunog siya na, tumunog na siya guys. Ibig sabihin may contact na siya guys. May contact na siya. Kaya ibalik na natin para susuplayan natin. Titingnan natin kung umilaw ba siya guys. Kung ilaw siya, swerte guys. Dahil yun lang ang problema niya guys. Wala nang iba. Tingnan nyo guys, tinesting ko. Okay. Contact na siya guys. Tumutunog siya guys. Sabihin, paglagyan na natin ng supply, tingnan nyo guys, lagi, nilagyan ko na ng supply. Oh, umilaw na. Nung inon ko. Hindi ko, oh, patay, pinatay ko. Buhay natin ulit. Yan. Patay natin. Ibig sabihin, okay na siya guys. Na okay na. Madali lang gawin guys. Oh. Pero kailangan lang talagang i-analyze mo. Huwag kang padalos-dalos kung ano ang problema. Kailangan mo pag-isipin mo na ayos. Ginamitan ko lang ng long nose guys kasi mainit na. Mapasok tayo, wala tayong gloves. Tingnan mo guys ha, pailawin ulit natin. Oh. Mainit na yan guys.
Mainit na.
Masaya guys pag magawa mo yung problema sa iba guys. Binunot ko na guys para kabit natin, ikabit na natin siya guys.
Ayan na po guys. Ah, ibalik na natin siya sa normal niya guys. I-assemble na ulit natin siya guys para i-testing natin ulit. Ayan, napakadali lang guys, no? Gagawin. Sipag at tiyaga lang talaga guys. Ayan na po guys. Nalike na natin yung selector niya guys. At saka i-testing na natin siya ngayon. Kung uh, okay na siya o hindi. Ayan guys, oh. Ayan na po guys. Wala nang problema. Ayos na. Uulitin ko guys, maraming salamat sa inyong lahat guys. Paki-like and share na lang po. Hanggang dito na lang. Patuloy nyo lang po pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay na po guys.